Happy? Bukas makalawa, pupunta na tayo sa pagamutan, ha?
Mm.
Hindi na kami ang mag-aalaga sa'yo, mga doktor na.
Mm.
Ha? Okay lang yon? Ha? Mm, ganun talaga eh, walang magagawa, ano? Para gumaling ka na, ha? Five days lang siya dito mga kababayan, dahil lilipat na namin siya sa mga dalubhasa. Ganto lang mga kababayan pag-alaga. Kailangan talaga ng mahabang pasensya, paliwanagan, pang-unawa. Tsaka, ayun, hindi siya pwedeng pakainin ng sobra. Wala talaga siya sa sarili mga kababayan. No? Pero mararamdaman niya kung ano yung ginagawa natin sa kanya.
Ayan, uh, samahan nyo ang Team Daddy Frankie.
Humigop ng kape, ilang taon kaya bago nakapagkape to? No? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal na inalay ko sa'yo? Ikaw naman.
Bakit ikaw
Lang nagbago, sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ikaw naman. Ha? May girlfriend ka pa dati kay Oliver? Mamaya natin ibalik dyan pag nalinis na. Okay. O, dito na. Dito na. Ah, o, dyan ka lang. Huwag kang bababa. Okay? Kumusta, Kuya Oliver? Okay ka lang? Gusto mo kape? Timplahan kita kape?
Hmm, wala nga.
Wala? Hindi. Kukuha ako kape. Gusto mo?
Hmm.
Ha? O, sige.
Hmm. Wala ka naman.
Ha? Basta behave ka lagi, ha?
Oh. Hmm.
Ano pangalan ko?
Wala, wala. Ko, hindi ko alam.
Ako si Daddy Frankie. Ha?
Hmm.
O, ano yan nagan ko?
Hmm, hindi ko mo, malipat ako.
Nalipatan mo. Hmm. Daddy Frankie nga eh. Ha?
Hmm.
Kanya inagan ti manong mo?
Hmm, hindi ko mo.
Diyak ka mo. Sana yung kape. Tayo natin yung kape mga kababayan. Pero unti-unti mga kababayan. Dati-rati ayaw talaga niyang uh, maglakad. Ngayon gagapang na siya. Di ba? Nakita niyo po nung una.
Mansa.
Unti-unti po talaga yan mga kababayan. Ngayon, pangatlong araw na pagkukulture natin, napansin ko may pagbabago na. Dahil napapakain na natin siya, nagkakaroon na ng resistensya yung utak, kumbaga. Unlike before na nakakulong lang, tapos ang dumi ng surround niya, tapos walang kumakausap, abutan lang ng pagkain. Bahala na kung maayos o hindi, basta inabot yung pagkain, no? Pero sa ganito, may mga time pagpaumanhin yung mga kababayan, may mga oras, time na napipwersa namin. Pero kasama po yan. Ang importante, after nun, nakausap siya, na ipapaliwanag, and then napapakain natin ng maayos. So sa ngayon, pagkapihin ko muna, and then, kape. Oh. Hmm. Masarap? Hmm. Ini, kape bro. Ay, mainit. Wow. Oh, dahan-dahan na, mainit. Marunong ka pa magkape? Oh. Masarap? Wow. Mm. Anong lasa?
Wala.
Ha?
Hmm, wala.
Awan? Happy ka ba dito, Kuya Oliver? Happy ka ba dito? Ha? Ha? Happy? Bukas makalawa, pupunta na tayo sa pagamutan, ha?
Hmm.
Hindi na kami ang mag-aalaga sa'yo, mga doktor na.
Hmm.
Ha? Okay lang yon? Ha? Mm, ganun talaga eh, walang magagawa, ano? Para gumaling ka na, ha? Five days lang siya dito mga kababayan, dahil lilipat na namin siya sa mga dalubhasa. Ganto lang mga kababayan pag-alaga. Kailangan talaga ng mahabang pasensya, paliwanagan, pang-unawa. Tsaka, ayun, hindi siya pwedeng pakainin ng sobra. Wala talaga siya sa sarili mga kababayan. No? Pero mararamdaman niya kung ano yung ginagawa natin sa kanya.
Ayan, uh, samahan nyo ang Team Daddy Frankie.
Masarap yung kape, ano? Marunong pa pala humigop ng kape. Ilang taon kaya bago na nga pagkape to? No?
Fifteen years din.
fifteen years din. fifteen years ka rin hindi nakainom ng kape. Siyempre, ang ibibigay lang sa kanya doon, pagkain lang talaga, no? Solid food na kung ano yung maiabot sa kanya.
Mabilisan. Baka nga tapon pa eh.
Ha?
Baka nga tinatapon.
Oo, kasi nga natatakot na silang dumikit sa kanya eh.
Pero kita mo naman mga kababayan, oh, napakain na bihisan. Ano talaga, mandidiri ka kasi syempre wala naglilinis eh. Pero kung ikaw talaga, pamilya mo yan, isipin mo, dugot laman, kapatid mo yan. Hmm, sarap.
Hmm?
Dahan-dahan mapasok ka. No? Pagkatapos niyan, maya-maya lang kakain ka ng kanin, ha? Dito lang muna, pasamantala, wag muna nating ibabalik dun sa tirahan niya. Sasamahan naman namin siya rito, mga kababayan. Gusto mo pa tinapay? Ha? Okay na yun, mamaya ulit. Kaya Oliver, may tanong ako sa'yo. May tanong ako.
Hmm, bakit?
May naalala ka na? Anong pangalan ng kapatid mo? Ha? Kaya Oliver, eh ikaw, anong pangalan mo?
Hmm, ah.
Kantahan mo nga ako. Di ba marunong ka kumanta? Ano yung kanta mo?
Yung um, siyang marunong magmahal.
Ha?
Kung siyang madalas maiwan, hindi alam ang dahilan.
Siya, ah, ano yun? Paano yun? Sige nga. Kan o, kantahin mo nga.
Sa daw, ni Rannie Raymundo.
Hindi, Ina Raymundo?
Rannie Raymundo.
Rannie Raymundo. O, sige, kantahin mo nga. Ano yan? Ano yung kanta mo? Paano? Ha? Paano yung kanta mo? Siyang madalas maiwan? Hindi marunong magmahal? Hmm. O, paano yun? Ha? Unti-unti yan. Pag laging kinakausap, magsasalita na yan. Di ba, Kuya Oliver? Uh, dito ka. Umarap ako dito eh. O, kantahan mo na ako. O, sige, kanta na. Pahigop naman. Okay lang? Ako rin? Ha? Ha? Ang sarap niya humigop ng kape. Ano ba?
Yan.
No, sige nga, kanta ka nga. Kanta, paano yan? Bakit? Ubusin mo na to. Dali.
Yung nakanta. Si Bandam, hindi marunong.
Yung love song?
Oh. Bakit kung sino pa, Bandam? Sige nga, Bandam, kanta ka nga.
Maligo ka na rin, Bandam. Hindi ka pa naligo.
Lilig mo na ako.
Oo.
Diyan ka na lang, kay walang kuryente, walang tubig. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan?
Ang dali mo yan, dali mo. Diyan ka maligo. Dito ka na!
Di alam ang dahilan. Ay, ikaw naman.
Sayang ang pagmamahal na inalay kong ito.
Basahin mo ng shirt mo.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang ang pagmamahal na inalay kong ito. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang ang pagmamahal na inalay kong sa'yo. Mm-hmm, ikaw ngayon ay
Biglang,
nagbago. Sayang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay mm-hmm, nagbago? Sayang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Mm-hmm, ikaw ngayon.
biglang naglaho, sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ikaw naman.
Bakit ikaw ngayon?
Biglang nagbago, sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ikaw naman. Ha? May girlfriend ka pa dati, Kuya Oliver? Kuya Oliver, nakausap kita. May girlfriend ka dati. Ha? Ano pangalan ng girlfriend mo?
Ano, ano, ano?
Ano, ano pangalan?
Hmm.
Pangalan?
Na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay nagbago? Sa'yo na pagmamahal ko sa'yo. Bakit ngayon?
Galing-galing naman ni Kuya Oliver kumanta, no? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ikaw naman.
Bakit ikaw ngayon?
Di ba mga kababayan? Ramdam nyo na po ba yung pagbabago? Nakakaintindi na, sumasagot na. Kumbaga nagre-response na siya sa mga sinasabi natin.
Ngayon,
Unti-unti, no? Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Ito yung sinasabi ko na kunting tiis lang po. Ano't ano man ang kanilang pinagdadaanan, ano't ano man ang kanilang kalagayan. Isa lang po ang aking masasabi mga kababayan. Sila pa rin ay anak ng Diyos. At alam ko, mahal sila ng Panginoon. At kung ano man nangyari sa kanila, hindi po nila ginusto yan. Kaya mga kapatid, mga kababayan, huwag po natin silang husgahan yung mga taong may pinagdadaanan.
kasi bakit
Bagkos, kung ano yung pwede nating itulong, tulungan natin sila para makaahon sila sa kanilang kinalulugmukan na lugar. No? Napakahirap isipin kung titignan natin, talagang iisipin parang imposible kasi talagang nawala sa sarili. Pero kung gagawa ka ng paraan, paunti-unti, lumalaki ang tsansa. Kagaya ng nangyari. Kung doon sa lugar nila, mga kapatid niya, anim na kapatid, anim sila mga kababayan, nawalan sila ng pag-asa kaya ikinulong na lang. Pero nakita mo ngayon ang mangyayari. Unti-unti na siyang nagre-response sa mga pakiusap, mga sinasabi natin. Kuya Rizky, lagyan natin ng betadine yung paa niya para ano? O, no? Tsaka si Kuya, ano? Si Kuya Bostax. O, lagyan natin ng gamot yung paa. Yan.
Lagyan mo muna ako.
Huwag niyo masyadong ano, apersahin ha. Dahan-dahan lang. Okay na yan, okay na yan, okay na yan, bro. O, dyan. Okay, ganyan, ganyan mo lang.
Alcohol mo na.
O, dyan lang, ganyan lang.
Hawak ko. Ada, ada, hawak lang, hawak.
Huwag mo na, huwag mo na persahin, bro. Okay na yan.
Hawak lang, hawak.
Ayan, okay na yan. O, ayan mo na.
Oh, hip, hip, hip.
Ihipan mo na lang. Mamaya, mamaya na yung betadine. Patuyuin natin konti. Hmm. O, mamaya konti. Hindi, ibuka mo konti. Huwag mong ano.
Open, open mo.
Para matuyo. Yan, ganyan lang. O, dahan-dahan lang, Rizky. Yan. Ganyan lang.
Oh, oops.
Yan, ganyan lang. No, no, no. Ganyan lang. Para matuyo yung sugat mo.
Open mo para mahanginan.
Tapos, ito laging pagalain, pagapangin para... Kasi dati, nakakulong. So, nandyan lang. Pero dito, maluwag. Pupunta doon, pupunta dito. Siguro, may exercise itong mga tuhod niya. Buka mo, bro. Yan, buka mo. Huwag makulit, ha? Yan. O, ganyan lang. Paano ka gagaling yan? Tapos, pagkatapos ng betadine, kakain na, ha? Okay. Kain na ng almusal.
Hipan mo, hipan mo.
Ihipan mo para hindi maanghang. Yan.
O, pwede na lagyan bro. Lagyan mo.
Aray ko na.
Hindi,
Hawak
Wala pa.
dahan-dahan.
Huwag ka mo munang umara.
sa kamay. Hawak lang sa kamay.
Nasi, nasi, nasi.
Hindi, hindi yung masakit.
Wala pa.
Kunyari lang yun.
Hmm.
Kunyari lang masakit.
Hindi, sa takip kaya bro. Opya, opya.
Kunyari lang masakit.
Yan. Oh, very good.
Oo, oh, di ba?
Oh, wala na. Oh, sa kabila naman.
Open mo, open.
Ihipan mo.
Open mo, open.
Open mo konti. Yan. Ay, iniihipan niya.
Ano? Parang gagaling.
Aray ko, nasi.
Hmm.
Hindi yan, hindi yan masakit.
Ihipan mo. Very good. Ipasok natin konti kasi maambon.
Hawak ka, hawak.
Hawak ka, hawak.
Hawak, hawak, hawak. Hawak, hawak, hawak.
One, two, three. Hawak. Okay. Yeah.
Oh. Hindi natin pagbigyan pag-ibig mo.
Hugas lang ako. Sige, kayo muna.
Ng puso ko sa'yo. Hindi natin pagbigyan pag-ibig mo. Tapat naman ang puso ko sa'yo. Di, ayaw na. Di ko naman dyan. Alam, nagkadati, nagtigil ti trabaho na, dalang nara. Jaga di jai ko. Adaw, di ko magtaka dyan. Jai, ni Fernando, ni, ni ka, ni Boy na per aja, nag-iims ng trabaho na. Nagkwagab ni ko ako, na. Hindi ko magtakot. <laughs>
Diretso doon sa basura.
Bakit di natin pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo.
O, kain ka muna. Dito, harap ka dito. Eh, marunong ka na.
Yeah.
Anya, Toy? Anya?
Ayan.
Ha?
Ano?
Ano?
Hmm? Yan na nga.
Dinardaraan?
Hmm, dinuguan.
Dinuguan. Hmm. Tsaka itlog. Ganto lang mga kababayan, may gulay, may itlog, konting karne. Konti-konti lang bibigay namin. Kasi pag napasobra yung pakain namin mga kababayan, yung first day niya, sinusukan niya. Kaya unti lang binibigay namin. Pero mayat maya binibigyan. Lunch, uh, breakfast, ito breakfast. And then mamayang lunch. Pero konti-konti lang gaya na aking sinabi. Tapos dinner. Yun. Mamaya na lang ulit, papalitan ng pampers. Mamaya bago siya matulog.
Kaya mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa nagpaabot ng uh, tulong pinansyal para kay Kuya Jerome. Unang-una po si uh, Rose Gorgeous at saka kay uh, Beautiful Purisa Joy from Houston, Texas. At saka kay uh, Ma'am Colorado. Yan, nagbigay sila ng uh, uh, five thousand. Kay Rose Gorgeous, five thousand. Tapos uh, kay uh, Ma'am Colorado, five thousand din po. So yun po yung unang ibinili namin sa mga pampers niya, tapos mga gagamitin niya dito. Siyempre yung prutas, bumibili rin kami ng prutas paghapon. Kaya maraming maraming salamat. Sa mga nagpadala din through GCash, may mga nare-receive kami mga kababayan na two hundred fifty, uh, one hundred. Maraming maraming salamat po talaga. Uh, napakalaking bagay po yan na uh, pagsama-samahin natin. Makatulong hindi lang po kay uh, Kuya Oliver, pati kila Bandam, pati kila Maricel. Ay, salamat. No? Lahat po ng tinutulungan natin kasi gaya ng aking sinabi, parami na po ng parami yung alaga natin. Masarap, Kuya Oliver? Naimasan? Ha? Naimas? Tsaka mga kababayan, magre-remind po ako, mag-iingat po kayo sa mga mga fake account, ha? Yung mga naglalagay, nagpo-post ng, nire-repost nila yung mga upload ko, gagamitin nila, sabi nila mag, uh, mag-yes ka lang, magkakaroon ng fifty thousand, di ba? Mga raming mga fake account, wag po kayong maniniwala. Yung mga nagsasabi na padadalhan ka ng bigas, mga nagsasabi na nanalo ka, mga nagsasabi na isa ka sa napili namin, wag po kayong magpapaniwala doon mga kababayan, ha. Mag-iingat po kayo sa mga fake account. Ang daming uh, gumagamit ng uh, picture natin. No? Ayan mga kababayan, kung natatandaan nyo, unang dating namin dito ni Kuya Oliver, may sipon siya. Pero ngayon, awa ng Diyos, wala na po. Tapos nung unang dating niya, basang-basa yung sugat niya dito sa binti. Pero ngayon, dahil pangalawang araw na, na nalagyan natin ng betadine, natutuyo na. Ang, ang daming pagbabago unti-unti. Kung noon, pag ililipat namin, bubuhatin talaga siya. Pero kanina, nung papaliguan, talagang gumapang siya. Kung saan yung sinabi ko, doon yung pupuntahan niya, sumusunod na siya. Pero ang pinaka, ano talagang mapapasunod na to't gagaling na, pagka napainom na natin siya ng tamang gamot, ma-check na siya ng psychiatrist para may bagyan ng uh, angkop na gamot para sa kanya. Yun yung pinakahihintay natin, no?
At uh, muli po, ako'y nagpapasalamat sa mga kababayan natin na nakikipag-cooperate kay Daddy Frankie, nakikipagtulungan sa mga taong nagsishare ng mga upload videos natin. Maraming maraming salamat. Isa na rin po dyan ang uh, kaibigan natin na si Ballpoint Man. Shoutout sa'yo, Ballpoint Man. Maraming maraming salamat sa'yo. Nang dahil sa pag-reach out mo kay Daddy Frankie, eto na siya ngayon. Yung inilapit mo sa amin, eto na, unti-unti nang nagbabago. At nawa, tuloy-tuloy, nagabayan tayo ng ating uh, Panginoon na maging maayos para makabalik siya at mapamapagsimula siya sa kanyang uh, maayos na pamumuhay. Di ba, Kuya Oliver? Masarap? Yan, sakto lang. Basta wag sobrang dami pag wala ako't kayo magpapakain, ha? Maganda yung ubos na ubos niya, wag yung sosobra. Very good. Kasi yung mga ganito, kahit gaano kadami, pipilitin nilang kakainin. Kahit alam nilang busog na. Kasi yung thinking niya, nagugutuman eh. Pero later on, isusuka niya. Di ba? Hmm, galing. Tapos wag kayong doon sa kulungan niya pag wala ako, wag kayong mag-iiwan ng may plastic, ah. Ngunguyain niya eh. Plastic. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, muli po ako'y pansamantalang magpapaalam sa inyo. Abangan nyo pa po yung mga susunod na kaganapan dito sa shelter ng Team Daddy Frankie. At muli, mga kababayan, saan man po kayo naruroon, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi po ako magsasawa, magpapasalamat sa inyo. Sa mga kababayan natin, O F W, God bless po sa inyong lahat, mag-iingat po kayo. Doble ingat, ingatan natin ang ating katawan. Alam ko po, ang kalagayan ng nasa malayong lugar, nasa ibang bansa, wala pong mag-aalaga ng ating sarili, kundi tayo. Kaya doble-doble ingat, iwasan natin masyadong magpuyat. No? Sa mga kababayan din natin na nasa ibang bansa, lalong-lalo na sa mga sumusuporta talaga at nagpapadala ng pagmamahal kay Daddy Frankie, mag-ingat din po kayo mga kababayan. At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Han S, thank you, thank you so much po. No? Sa lahat na nandyan sa Premiere, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo maisa-isa, pero nakikita namin ang suporta ninyo. Kaya lubos pasasalamat ng inyong lingkod. Ganun din sa aking team, sa aking mga kasamahan. Lagi kong sinasabi, hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie, hindi po magagawa ng Team Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyo. Kaya magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out po. God bless. Ay, inom ka tubig.
Kagandahan dito mga kababayan, hindi po siya mahirap pakainin. Habit niya kumain. Kumain, tumae, kumain, tumae. At saka ito pa, pagbabago mga kababayan. Kung nung una, unang gabi niya rito, hindi siya umihiga. Nakaupo lang na natutulog, sasandal lang. Pero kanina umaga, chinek ko, nakahiga na siya. Di ba? Naibibend na niya yung likod niya. So yun yung mga pagbabago, paunti-unti. Maraming maraming salamat. God bless po. Thank you. Yun yung nakasanayan niya talaga ano, sa pagkain. Wala talagang ititira. Kahit konti. Galing! Okay na. Oh. Tago na. Very good. Kuha pa ako tubig. Ayaw mo na. Ubusin mo ah. More water dapat. No, ubusin mo. Kailangan marami tubig. Yan. Hmm, para lalakas. Meron pa. Ubusin mo na. Dali. Yay! Very good. Thank you so much.